Ng baril. So encourage. So saan po dito yung elements of self-defense na sinasabi po ng mga pulis ninyo? Pero kayo po, kapag ano no, kapag yung time na nandiyan na yung biktima o nandiyan na yung suspect, kayo po talaga, gusto nyo patay talaga agad.
I mean, I do not mean to be discourteous, Mr. Chair. I'd like to advise the lady to, wag siyang pumasok diyan sa aggression, aggression. You'd never understand that. Wag na lang. Your hypothetical,
Hindi, Mr. Chair, si Mr. Duterte mismo nagsabi eh, patayin agad. Wala bang pagkakataon na mabigyan ng ano no, na mabigyan ng pagkakataon yung suspect or